Ako nga pala si Rico, isa akong moveit rider at ito ang karanasan kong nangyari sa akin. October 31, 2024 ay bumiyahe ako kalakasan ng booking sa moveit 10 a.m. Ako nag-start bumiyahe, sobrang traffic sa daan, marami ako naging pasahero. Babae, lalaki o kaya naman minsan, bakla, tomboy. Pag pasahero, wala ako pinipili, minsan may mga pasahero, sobrang sungit, pero okay lang, kailangan kong kumita. Meron naman mababait kaya pag may costumer ako na sa tingin ko hindi masungit, natutuwa ako, gusto ko sila kakwentuhan habang bumabiyahe. Kadalasan nakakakwentuhan ko mga lalaki kasi hindi sila maarte, nagsashare sila tungkol sa pamilya o kaya naman love life at tungkol sa trabaho nila. At syempre, dahil ang mabait sila ang madalas magbigay ng tip. Tungkol naman sa tip, wala lang sa akin yun dahil mahalaga maihatid ko sila ng ligtas. Meron pa na nga nagmamadali kaya kailangan bilisan. Pero okay lang, sanay naman ako na lang nag adjust kasi kung makikipagtalo pa ako, wala naman akong mapapala. Masisira lang ang masayang biyahe ko. Tungkol nga pala sa biyahe ko. Oo, masaya ako sa pinasok kong trabaho, delikado. Kung minsan kaya, ingat na lang palagi. Madami ring mga kamote sa kalsada, hindi lang sa mga rider, pati na rin mga sasakyan, jeep, dot, bus, taxi, dot, at truck. Kaya ang ginagawa ko na lang ay hinahabaan ko ang pasensya ko, hindi na ako nakikipagmatigasan, nakikipaggitgitan. Alas 7 ng gabi, nun kumain ako sa Pembo. Makati ng Pares, ginutom ako sa kakabiyahe maghapon at nagpahinga na rin ng isang oras. Habang nakatambay, marami din mga rider akong nakakakwentuhan, may moveit, Joyride, Angkas. 9 p.m. Na nun nag-start na ulit ako, bumiyahe pick up dito drop. Doon karamihan ng pasahero ko, mga naka-Halloween costume, may nurse.angel, at iba-ibang uri ng pang-Halloween sa poblasyon lugar sa Makati, kabilaan ng may paganap na nagha-Halloween party. Matao at masaya sa mga oras na yun. Alas 12 ng umaga, November 1 na, tapos na ang malalakas na tugtog, wala na rin halos sasakyan na. Makikita lamang kami na lang mga rider na iilan naghahatid sundo pa rin ng mga pasahero, medyo madilim na rin ang daan, kaya naman medyo konti na lang ang booking. Alas 2 ng umaga na nasa Paco, Manila ako, may lugar doon na madilim. Bawat kanto may nag-iinuman, nakakatakot na rin dahil noon talamak ang hold up, kaya napagpasyahan kong lumipat ng area para mag-abang ng booking. Gusto kong magpunta ng Makati dahil mas safe doon. 2:20 a.m., nakalabas ako ng Paco, Manila. Lumabas ako dun sa Osmeña Highway, ako lang ang dumaan, kaya solo ko ang highway ng nakangiti kasi first time ko lang. To paglampas ko ng Skyway exit sa Osmeña, tanaw ko na yung tulay entrance kasi sa baba nun, dun ako liliko Gil Puyat.
Habang binabaybay ko ang madilim na daan, meron ako na aninagan na babaeng tatawid galing sa kabilang kalye. Kaya nagbagal ako ng patakbo ng motor sa speed na 50 naging 20. Nabigla ako dahil ang bilis niyang maglakad. Kaya napahinto na lang ako sa gilid, ang hirap paniwalaan. Palapit na siya sa akin mga isang dipa at kalahati na lang ang layo niya. Sa akin nagulat ako kasi wala siyang muka. Pag tumingin ka sa dilim, ganon na ganon. Ang dami naging tanong sa isip ko nun. Bakit siya nandoon? Bakit ang dumi niya? Bakit wala siyang muka? Bakit ang bilis niya maglakad? Dahang segundo huminto ang mundo ko hanggang nasa harap ko na siya. Ewan ko kung ano gagawin ko sa mga oras na yon. Parang gusto kong tumakbo, iwan na walang motor ko. Pero hindi pwede. Kaya humarurot na lang ako kahit takot na takot na ko first time. Sa buong buhay ko tumayo ang balahibo ko. Kaya nung nasa intersection, nako ilalim ng tulay papuntang Malugay. Gil Puyat nakahinga. Nako nang maluwag may joyride rider doon. Kaya tumabi ako sa kanya at nagkwento sa nangyari. Pinakita ko rin ang braso ko na tumayong balahibo. Natakot din yung pinagkwentuhan kong rider. Kaya sabi niya, hindi muna siya dadaan ng Osmeña Highway. Ngayon lumiko ako ng Gil Puyat. Dire-diretso lang ako noon mula Buendia hanggang Kalayaan Tagos C5 tas papuntang Pasig hanggang makakita ako ng karinderya sa C. Raymundo at nagpahinga hanggang mahimasmasan sa nangyari. 4 a.m. nun medyo matagal ako natulala. Sa nangyari, hindi na ako bumiyahe, kumain at nagyosi na lang ako at nagpalipas na lang ng oras para mag-umaga at para makauwi na rin. Nakauwi na ako ng bahay, kwento ko yung bumungad agad sa asawa ko, natakot din ang asawa ko. Kaya naiisipan namin mag-search na kung may namatay sa Osmeña Highway na babae, meron na nga kaya pinagdasal na lang namin at sana walang masamang ibig sabihin yung nagpakita sa akin.